Assalamualaikum mga kapatid.
Assalamualaikum mga kapatid.
Ito, nagawa ko po yung gagawin kong cake na banana cake
Ayan, nakikita na ninyo yan, yung ginawa kong cake. Napakasarap at
with chocolate.
napakalambot talaga.
Yan. Tikman natin. Masarap ba o hindi? Diba?
Kukuha lang po ako kasi gusto ko pong tikman ano pong lasa. Diba?
Yan.
Ayan, tikman ko nga, masarap ba o hindi.
Bismillah.
Yan. Ang sarap talaga at malambot.
Sarap.
Nako, nakakatuwa talaga.
Grabe, sarap talaga mga kapatid.
Ayan, no, ang sarap.
Ayan. Oh. Moist na moist siya. Oh, ayan. Sarap talaga.
Kain po tayo mga kapatid. Napakasarap talaga. Kasi gusto-gusto ng mga anak ko na gagawa ako ng cake. Ayan, pinag-isipan ko na gumawa ako. Alhamdulillah, nagawa ko, okay naman at masarap at malambot pa.
Hindi naman tamang-tama po yung tamis at saka yung ano, lambot.
Diba? Nakakatuwa naman.
Kasi minsan gumagawa ako ng cake, no, maano siya, matigas. Parang hindi na ano, naayos yung pagka-mix ng mga
Kain po tayo mga kapatid. Kuha lang po kayo.
sangkap. Diba pag nagluluto ka ng cake,
Ayan, kuha lang kayo.
may matigas, may malambot, diba?
Nakahanda na po yung
Ayan.
snack at tikman po ninyo yung nagawa kong cake, diba?
Sarap talaga. Ayan, no?
Ayan.
Sarap. Sarap talaga.
Mapipil mo talaga yung kanyang ano, yung kanyang flavor ay saging talaga.
Sarap talaga.
Ang sarap. Mas masarap pa kaysa yung mabili mo sa labas. Kaya malambot siya. Nilagyan ko siya ng ano, kalahating baso na maliit na baso, kalahating vinegar kasi para malambot at
Kaya pag may oras tayo, gagawa naman tayo ng pang-snack, diba? Kasi yung mayroon din pero nakakasawa naman.
ano siya, masarap.
Pero masarap talaga pag may ginawa kang mga dessert na
Ayan o, ito. Ito po yung nagawa ko. Ito na siya. Subukan ninyo, lagyan ninyo ng vinegar.
may kakainin ka, di ba?
Napakalambot.
Masarap talaga. Parang nakakatuwa naman.
Harap talaga, mga kapatid. Sige, bye-bye.
Pero yung mga iba dyan parang ayaw mo nang pansinin.
Maraming salamat po sa inyong panonood.
Pero masarap pa rin. Maraming salamat po sa inyong panonood.